So what's up, mga ka-hunter? Panibagong araw, panibagong video naman ang inyong matutunghayan. For today's video, mga ka-hunter, maghihila tayo ng bitana kung tawagin dito sa amin. So ayan, mga ka-hunter, samahan niyo ako sa paghila ng bitana. Bali, nandun yung naghihila muna, mga ka-hunter. Pupunta tayo doon, mga ka-hunter. Samahan niyo kami. So ayan nga po, mga ka-hunter, maghihila na tayo. Medyo mahaba din yung inariyan lubid, mga ka-hunter, kaya medyo matagal-tagal din itong maka ano sa pangpang, makasampa. Aabutin tayo ng alas 12 ng tanghali. Time check nga pala, 7:30 pa lang, mga ka-hunter. So ayan, mamaya ulit, mga ka-hunter. Update ko na lang kayo. So yun nga, mga ka-hunter, madami nang naghihila.
Susunod digdi. Dalan. Susunod. Susunod. Mapamawang ka.
Easy lang, mga ka-hunter, oh. Easy lang pagkabit.
Sino nakabiyahe ito?
Bagyo. Ondoy.
So ayan nga po mga kanter, medyo malapit na yung hinihila natin na lubid. Malapit na rin yung lambat. Ayan. Kabilaan yan. Nandun sa kabila yung iba. Dito naman yung ano, pinaghihilahan ko. Yun, aabangan natin ang pandilis. Baka sakaling merong dilis na sumama. Aayusin pa. Ay, balik na tayo doon sa pinaghihilahan natin mga kanter. Yun mga kanter, mukhang hindi na tayo abutin ng tanghali. Dahil sobrang taong naghihila. Yan.
Tirang ano kwarto?
Ang daming naghihila mga kanter. Kaya medyo mabilis ang paghila natin. Medyo malapit na rin yung buya mga kanter. Ayan o. So ayan mga kanter, malapit na yung lambat. Dito na, natatanaw na natin. Pati yung sa kabila mga kanter, malapit na rin.
Ay na, ay na. Ay na, diba? Tagal na. May baluso na ka, may baluso. May baluso na ka. May baluso na ka.
Dapat yung isang baluson mo ta. Buwaka, manita. Kaya ka na magdalaga pag gutom na.
So ayan nga po mga kanter, lambat ng hinihila natin. Ayun. Lambat na rin sa kabila mga kanter. Ayun o. Sabay-sabay lang mga kanter sa paghila. So ayan nga mga kanter, halos nangangalati na tayo sa paghila ng lambat. At meron na naman nag-ariya mga kanter. Ng bitana mga kanter. So ayan mga kanter, abang-abang lang. Yun nga po mga kanter, medyo madami kami dito at sa kabila ay kunti lang. Kaya nahuhuli sila sa paghila. Kaya huminto kami ng sandali dito sa paghila mga kanter.
So ayan nga po mga kanter, medyo malapit na yung lambat, yung pinakadulo. At inabangan na nga ng pandilis mga kanter. Ayan, oh. Malapit na mga kanter, makikita na natin. Ge, butong! Ano mga kanter? Ang dami na. Yun, malapit na mga kanter. Oh. Ayun, ang dami na. Oh.
Ay, saan ko yan?
Oh, mirapina.
Balutan!
Ang dami mga kanter. May malalaki mga kanter. Oh.
Sige, kay ko. Bako uman, balutan iba.
Ang gandang klase ng isda mga kanter.
Oh, yan oh.
Mirapina mga kanter. Bagaong talaga. Sanggol. Sentensya. Purong kapsek. So yun nga mga kanter, ito na yung inabang natin na pandilis. Ano kaya kung may sumama sa bitana na dilis? Makikita natin. Yan, malapit na mga kanter. Yung dilis. Yung bagba, hindi, ano, may bulinaw. Oh, may bulinaw baga. Mahaba pa na ang bulsa nito mga kanter, ayun oh.
Uy! Uy! Oo, hindi rin mo. Sino sa ubas? Ah! Ah! Woo! Arong sitaw! Ito ngayon ang mutang. Oh, buto ka buto.
Ano, ang dami na.
Lalay na. Asa ng karungan? Malubog naman yan. Ay, kita sure. Lumag ito. Uy!
May lupani po.
Burayan ba ganito ba?
May lupani.
Luway! Hindi pa na eh.
Burayan, burayan. Burayan.
Alamak ang daw.
Ano pa barabaan?
Ini ko tatanang ko ang sa dawa sa loob pang marabunga.
Puti.
Sinabay tala ko siya lang kanina.
Iyo.
Aga, sabay sa lang ko. Ah, 5 man! Nangiruan!
<laughs>
5 man! Oh! Sabi na.
Ayos, meron din mga kanter oh.
Aristas! 5 man, kanter! Sabado ko niya, Sabado!
<laughs>
Ah, 5 man! Eh! Eh! Tas! Eh! Tas! Eh! Eh!
Grabe, grabe ng abuhe.
Yan, may mamarlusong naman kang delikado sa ruse.
Delikado.
Delikado.
So yan mga kanter, bali nandito na pala si Kanter Albert. Ito yung parte niya, nag-ilas siya kanina.
Inantay ko yung parte ko mga kanter oh.
Oo, yung parte niya.
Medyo may malalaki din oh.
Yung ano. Ito yung isang uri din ng tribal eh. Tinatawag dito sa amin na ano, na Mirapina.
Mirapina.
Anong tawag dito sa inyo mga kanter? Comment nyo lang. Tapos ito, tunsoy na tinatawag dito sa amin.
Tunsoy.
Tapos yung mga sapsap maliliit.
Sapsap na maliliit.
Ito yung pahaba na sapsap. Tapos yung bilog na sapsap din mga kanter. Ito yung parte niya lahat mga kanter. Ayun lang.
So yan po mga kanter. Yan lang po ang huli namin. Ayun lang po pala ang huli namin. Maraming salamat po sa mga laging nanonood ng video namin. Sa mga patuloy na po sumusuporta sa aming channel. Maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo lagi. Thank you.
Yun, shoutout sa inyo lahat mga kanter.